Paracetamol, pares. Di ka ba talaga nasama?
Di na siguro. Mag-review pa ako, ang dami nating exam. Pasabi na lang sa kanila, next time na lang ako sasama. Ay nga pala, Darren ah. Paalala ko lang ah. Huwag ka masyado magpapakainom, papakalasing. Pinagkatiwala ka sa akin ng mga magulang mo. Ang gulo, iwa-iwasan mo ah. Mahirap na.
Oo, alam ko yun.
At kung makakalimutan, agahan mo ang uwi. Narinig mo?
Oo, alam ko yun.
O, kasundo tayo niya na agahan mo uwi, bawal ang gulo.
Tawagin mo sa akin, basta galero.
Di naman sa ganun. Papaalala lang ako ah.
Oh, si Roy nag-text na oh. Ano daw, sasama ka ba?
Hindi na.
Sige, ikaw bahala.
Basta mag-iingat kayo ah.
Sige na. Bye bro.
Ingat.
Hello, Darren. Siguro pang 100 voice message ko na to sa'yo. Sana man lang masagot mo. Hindi ko alam kung nasan ka. Alam mo bang sobrang ako dito nag-aalala na ako. Sina Ryan, sina Roy, hindi ko sila makontak. Alam ko ito lang paraan, pero sana man lang, once mabasa mo to, marinig mo to, mag-text ka sa akin o mag-reply. Alam mo bang sobrang nag-aalala na ako, hindi na ako makatulog. Darren, di ba ang usapan natin alas 12 lang? Anong oras na? Alas 3 na ng madaling araw. Hindi na ako makatulog, sobrang na ako nag-aalala sa'yo. Sana man lang once na marinig mo to, magparamdam ka sa akin. Mag-text ka man lang. Sana, Darren, hanggat maaari, umuwi ka ng maaga. Sobrang nag-aalala na ako sa'yo. Please, Darren, please, sumagot ka. Mag-reply ka man lang sa akin.
Darren! Please, Darren, umuwi ka na. Sana mali ang iniisip ko. Huwag sanang mangyari nang nangyari sa'yo dati. Please. Please, umuwi ka na. Nag-aalala na ako sa'yo.
Uy.
Mga kalokohan ginawa mo nung high school. Pati ba naman nandito hanggang Manila, dinadala mo? Naalala mo yung kalokohan ginawa mo? Yung nanay mo muntik nang atakihin sa puso. Alam mo, bago dumating tayo sa Manila, nihabilin ka sa akin ng tatay mo, huwag ka daw gagawa ng kalokohan. Huwag daw kitang hayaang lumala. Sana man lang nakikinig ka sa akin sa mga payo ko. Sino ba naman ako sa'yo, kaibigan mo? O ano? Wala kang sabihin sa akin? Hindi ka man nagpapaliwanag?